Iniutos ni Cebu City Mayor Michael Rama na suspindihin muna ang ginagawang mga paghuhukay sa syudad. Ang detalye ng Balitang Dako, live mula kay One News Cebu Desk, Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Cheryl, tigil muna nga ang paghuhukay sa lansangan ng Cebu City kasunod ng utos ni Mayor Michael Rama. Nakita raw kasi ni Mayor na hindi sinusunod ang mga guidelines para sa kaligtasan ng mga motorista at publiko. Kaya kailangan daw maipatupad ang standards alinsunod sa mga excavation permits. Sa ngayon, kailangan daw munang i-review ng LGU ang mga permit ng mga naghuhukay. Nais din ni Mayor na pulungin sa kanyang opisina ang lahat ng kontraktor na naghuhukay sa mga daan sa buong syudad. Sakop nito ang mga electric, water at telecom companies na nagbubungkal sa mga daan ng Cebu City. Habang suspendido, i-impound muna ni Mayor lahat ng construction materials at equipment na nakatiwangwang sa kalsada. Cheryl, nalinaw o nilinaw ni Mayor na hindi sakop sa suspensyon ng paghuhukay ang ginagawang bus rapid transit system. Sinusubukan pa man, naman natin kunan ng pahayag ang Metro Cebu Water District na siyang pinakaapektado ng suspensyon sa mga digging activities. Cheryl?
Daghang salamat, Dale Israel ng One News Cebu.